Ayan, si Sara Duterte. Tatakas na.
Ingat din kayo dito sa Dubai. Ingat, ma'am. Yes, ma'am.
Oh. O yun mga pre. Diba? Saan kaya ang punta ni Sara Duterte? <laughs> Bibisitahin niya yung tatay niya? Hmm? Ayan. Diba? Huwag kang mag-alala, Sara. Feeling ko, diba, pagkatapos ni Bato, ikaw yung kasunod eh. Feeling ko lang naman. Diba? Kasi sangkot ka sa ano, diba? Sa patayan noong mayor ka pa. Diyan sa Davao. Ayon yan kay ano kay Lascañas. Ayon kay Lascañas yan. Paano na yan? Bistado na. Okay? Alam mo, Sara Duterte, nagkalitsi-litsi na yung buhay nyo ngayon. Bakit? Sa totoo lang, basic pa nga lang yan eh. Hindi pa masyadong, ano yan, sakit sa ulo. Diba? Kasi ang ginawa nyo sa bansa, binaboy ninyo. Ngayon, sinisingil na kayo ng karma. Kinakarma na kayo. Diba? O yan. Si Sara Duterte, bibisitahin yung tatay. Oh. May lumabas na balita na galing po sa ABS. Oh. Sabi dito, Medialdea says they don't know where Duterte is. Okay? So, si Sara Duterte papunta pong ibang bansa or sa Netherlands, okay? Pero sabi nitong kasama ni Digong na yung mataba, sabi niya, okay, ngayon lang po, 1 hour ago, okay? Sabi niya, hindi po niya alam kung nasan si Duterte ngayon. Okay? Pero, may pero. Kung hindi nyo pala alam kung nasan si Duterte ngayon, bakit? Ito yung tanong. Bakit pupunta si Sara Duterte ng Netherlands? Yun yung tanong. Kasi pwede kasi palabas lang to nila eh. Para sabihin, eh, kinidnap na talaga si Digong, yung Pangulo. Pwede palabas eh. Diba? Pwede nila, ito eh, naniniwala ko dito na isa po itong palabas. Diba? Para magmukhang kawawa po yung mga Duterte. Oo.
Para magmukhang kawawa. Kasi unang-una, si Sara Duterte papunta na pong Netherlands. Bakit siya pupunta doon kung hindi niya pala alam kung wala yung tatay niya doon? Eh, bakit siya pupunta doon kung hindi niya alam kung saan yung tatay niya? Diba? Basic lang po eh. Kaya itong sinasabi ng matabang taong ito, yung pinusasan ni Nicolas Torre, palabas lang po ito. Maniwala kayo dyan. Diba? Ginawa po, parang gusto mong gawin yung kriminal yung ICC ah. Yun yung problema. Oh, so ngayon mga pre, talakayin po natin itong, saan ba yun? Huh? Ayan. Talakayin po natin itong isang video na to. Okay? Yung kay Zuleika Lopez. Okay? At kay Sara Duterte. Eto po. Ayan. Diba? <laughs> Bistado. Bistado na. Okay. So, sa tingin nyo, itong si Sara Duterte at Lopez, wala kayang ano to? Wala kayang relasyon? Hindi, tanong lang naman. Sa tingin nyo, wala po kayang relasyon ito? Kasi itong si, ano po, itong si Mon Tulfo, ay may nilabas po, no? Na baho nitong dalawang taong ito, di ba? Si Lopez at Sara. Okay? Basahin po muna natin. Bakit ayaw iwanan ni Vice President Sara Duterte ang kanyang Chief of Staff na si Zuleika Lopez sa Batasang Pambansa Detention Facility? Okay. Lopez has been placed under detention by the House of the Representatives Quad Committee for supposedly lying under oath on how Sara spent her confidential and intelligence fund. So, ayan, pakinggan po natin yung nilalaman po ng video.
O ito, meron pong seryosong alegasyon itong si Mon Tulfo kung ano ba yung totoong relationship between kay VP Sara Duterte at sa kanyang Chief of Staff na si Zuleika Lopez. Nakita naman po natin kung paano po umiiyak. Ayaw pong magpalipat doon po sa correctional at talagang natatakot po <laughs> dahil kung saan daw po siya dalhin nung pong mga tao ng House of Representatives.
Eto hindi ko sinasabing magjowa talaga sila pero pwedeng mangyari yon, okay? Ngayon, ganito yan. Bakit si Sara Duterte natulog doon kung saan nakakulong itong si Lopez? Bakit? Kasi unang-una, ang sabi ng karamihan, magjowa daw sila. Pwede. Pwede ring hindi, 'di ba? Pero ang isa po sa nakikita ko dito, kaya po natulog si Sara Duterte doon para pag-usapan nilang dalawa kung ano yung sasabihin pa ni Lopez sa mga susunod na hearing kasi baka madulas eh.
Feeling ko ganun eh, di ba? O kung paano nila po protektahan yung 125 million na yan. Kung ano yung dapat sabihin. Feeling ko itong si Sara, baka, di ba? Sinusulsulan niya, hindi naman sulsul. Baka tinuturuan niya kung ano yung mga dapat sabihin ni Lopez. Di ba? Kaya ipinupush po ni Sara na doon matulog sa loob. Para yung pagnanakaw ni Sara Duterte, hindi mahalata. Hindi, di ba? Hindi mabuking. Yun, feeling ko ganun eh. Sa magjowa, sasabihin mo magjowa yung dalawa, pwede naman yan eh, pero mababaw lang yan eh. Diba? Halimbawa, bigyan ko kay idea. O, ako si Ballpoint Man, kinulong. Okay, merong isang, ano, gustong matulog kung saan ako nakakulong. Yun pala yung intention sa akin, kaya natulog kung saan ako nakakulong kasi gusto akong ano, turuan kung ano yung mga sasabihin ko pag nasa hearing na. Posibleng ganun eh, di ba? Ballpoint Man, ito yung sabihin mo, kailangan hindi ka magkamali. Ganito, ganyan, ganyan, ganyan yung plano. Ito yung plano. Posibleng nagpaplano po silang dalawa. Di ba?
KO!
Ganon. O, tuloy natin to.
O, ito po yon. Ang sabi ni Ramon Tulfo sa kanyang latest post, eh, Sara cares so much for Lopez, she has decided to stay with her at the house jail, leaving congressmen puzzled. Gusto ba talaga ninyong malaman kung anong dahilan? Okay, ito ang sagot. Si Zara at Zuleika ay matagal nang magkasintahan.
Yun lang! Oh, sabi ni Mon Tulfo yan. Diba? Siyempre, hindi basta-basta magsasabi yan si Mon Tulfo. Sabi ko nga, dalawa yan eh. Pwedeng magkasintahan. Diba? Or, kaya nandun yun si Sara para turuan si Lopez kung ano yung mga sasabihin. Diba? Pero sabi naman ni Mon Tulfo, magkasintahan daw eh. Ah. Sana all na lang talaga.
Okay, yun po ang claim nitong si Ramon Tulfo kung bakit daw ganun na lang.
So kung magkasintahan po silang dalawa, may alam itong si Lopez kung saan napunta itong mga ninakaw. Okay? Nilustay. May alam to. Hindi to pwedeng magbulag-bulagan. Di ba? Oh. Kaya minsan dinadaan kayo sa paiyak-iyak ng mga to eh. <laughs> Dinadaan sila sa paiyak-iyak para hindi masyadong halata. Ha?
At talagang nagwawala itong si VP Sara doon po sa mga nangyayari.
Oh. Ay kung magkasintahan nga naman, kinulong yung mahal mo, magwawala ka talaga.
O, di ba ninyo halata, Sara is a lesbian, a tomboy, pwede sa lalaki at sa babae, siya ay bisexual. No? Kung sakali ba, wala namang masama sa ganon.
Walang masama doon. Walang masama doon, di ba? Oh.
O, pero matagal nang alam ng mga taga Davao ang relasyon nila Sara, Zara at Zuleika.
<laughs>
Pinagsasama ko na. <laughs> Diba? So, yun po yung alegasyon nitong si Mon Tulfo tungkol dito kay Sara. Hindi po natin alam. Mahirap naman pong panghimasukan yung pong personal na buhay.
Yes. Oo. Eh, si Mon Tulfo nanghihimasok eh. Lagot ka talaga.
Ng mga tao involved dito at kung di naman totoo, unfair naman po para po kay Zuleika, nadadamay po, di ba? At talagang siya yung
Anyway, yun lang yung ating ano. Kaya ako kinontent ito mga pre kasi ano eh, para hindi makalimutan ng tao kung ano talaga yung ginawa nitong Sara Duterte at Lopez na to. Diba? Magaling magpanggap si Lopez, magaling. Idadaan kayo sa paiyak-iyak, pag may camera, iiyak. Pero pag walang camera, wala, wala lang. Pag may camera, iiyak. Para kaawaan ng mga Pilipino. Diyan po magaling ang mga kampo ng mga Duterte. Ang magpaawa. Para yung atensyon ng mga Pilipino mapunta sa kanila. Diba? Katulad ng ginagawa ni Digong ngayon. Oh. Diba? So, yun lang yung ating video ngayon mga pre. And syempre, no, bago po tayo magtapos sa ating video, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man 2.0. At syempre mga pre, no, at Facebook page natin, Ballpoint Man 2.0. At syempre, may Team Birador po. May TikTok din po tayo, Ballpoint Man 2.0. So, ayun lang muna yung ating video. Sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa mga uploads natin. So, ayun lang. Kita-kits po tayo sa susunod na video.